Maglaro muna tayo ng game.
Ayan.
Siyempre, meron tayong isang segment, ang tawag, He Says, She Says. Meron po tayong mga um, cards, ay may mga cards. Meron po tayong mga words, deep Filipino words na kailangan nating mabuo sa isang sentence.
Words. Ayan.
So it's it will be Aljon versus Karina.
Ah.
Ayan.
Let's go, Karel. Let's go, Aljon.
Pag-away naman natin sila.
Ang um, beforehand, uh, sige, kunin niyo po muna pero wag pang tingi, wag pang tingnan, o diba?
At tig-isa kami.
Hindi nakalimutan magtagalog. <laughs> Uh, magbibigay muna tayo ng consequence para sa uh, sa kapartner. Paano ba magtagalog dito?
Ah, parang dare, ganon.
<laughs> Ayun. Oo.
Okay. Ikaw, anong dare mo for me?
Kakanta ka ng acapella, kahit anong kanta.
Hala, grabe naman!
Wow. As, as singeress.
Parang madali yun, no? Madali yun para kay Karina.
Huy, grabe, hindi ako kumakanta.
Yun lang yung challenge.
<laughs> Oh, yun lang, yun lang.
Oo. Um, ah, sige, ikaw, ano na lang.
Wow.
Parang, dahil kakatapos lang ng Miss Universe,
Wow.
Oy.
magiging Mister Universe ka naman. Like,
Oh, sige.
Rarampa.
Like,
Ay, wow!
rarampa, posing ha, posing, tapos magpapakilala. Yes.
Game.
Okay.
oh, sige.
Sige, palag-palag daw
Palag.
Simulan na natin ang He says.
dyan.
She says, tagisan ng salita at kasiyahan.
Kaalaman?
Ang first word natin.
Sabay nating titigan ng kariton. He says, she says.
He says, she says.
Oh, ganon.
Ayan na nga mga ka-vibes, sisimulan na natin ang He Says, She Says.
She says.
Ayan na po, let's go! Let's go, Karina. Ikaw muna ang ladies first. Ah, diba?
Um, Aklat Diwa,
Nako.
Hala, number.
number fifty-four.
Okay, use it in a sentence.
Um, wag mong kalimutan ang iyong aklat diwa papuntang paaralan.
Aba?
Wow! Tama.
Isip o alaala.
Isip o alaala?
Huwag mong kalimutan.
Mali.
Pero,
Huwag mong kalimutan ang alaala papuntang paaralan.
Kasi
Ah,
Parang mali.
aklat kasi, kaya kala ko libro eh.
Mali yung, yung sa grammar.
oo.
Siguro ang dapat doon, huwag mong kalimutan ang aklat diwa kapag uh, nagbabasa.
Ikaw ay, ah, ah, sa bagay.
gamitin ang aklat.
Gamitin. Ang aklat diwa.
Yes, para...
Oo, oo.
Ayun, tama, tama, tama.
Yes, okay.
Okay, ikaw naman.
Go, Aljon.
Number fifty-one. Dumadalumat.
Ay!
Ay!
Grabe, napakalalim naman naman.
Easy, easy yan? <laughs> Easy round ba to?
Napapa- Level one pa lang yan.
Kaya nga,
Dumadalumat? Wala akong...
hulaan mo na lang.
Ah, dumadalumat. Sabihin ko na ba yung meaning or...
Sentence muna.
Yes.
Ah, ah.
Ah, Kagabi, hindi ako makatulog dahil may dumadalumat sa aking dibdib.
Ay!
Wow!
Aba, aba, aba.
Parang correct!
Oh my God!
Wow, one zero!
Alam mo ba talaga?
Hindi!
Ang galing!
Number fifth, dumadalumat, malalim na
Oo.
Dumadalumat.
nag-iisip o nagsusuri ng diwa.
Oh, nagsusuri ng diwa.
<laughs> Wow!
Correct! Ah!
Nako, i-ready mo na rin yung vocal cords mo raw,
Ah!
Oo nga,
Karina.
<laughs>
kakanta ka na.
One zero.
Hindi, babawi tayo.
Level two.
Ito, level two.
Ayan. Okay.
Thank you.
Ikaw naman mauna.
Ah, sige, ako naman. Number fifty-three. Batingaw.
Hi!
Bati. <laughs> Napap
<laughs> Napa-
Number...
napapikit.
Batingaw.
Parang hirap niya na.
Ah, naglinis ako ng bahay. Tumingin lang ako sa bintana. <laughs> Ah, nagmamasdan.
Nagbating.
Pinagmamasdan ang batingaw. <laughs>
Ay!
Pwede, pwede.
Parang panawagan o...
Panawagan o
Ah,
Ay!
hudyat.
Pi-
mali.
Mali, mali.
Parang sign.
mali yung
Oo.
Sign.
drama.
Hudyat.
Tay.
Ah.
Oo.
Next time is the next time.
Ah.
Go, <laughs> Karin.
Eto, natalos. Ala, ano na naman to?
Natalos.
Ay, hindi ako pwede dito.
Natalos.
Natalos ako.
Number f- one point one. Ayan, natalos. Um, naglalakad ako ng ako'y <laughs>
<laughs>
Halos.
natalos.
<laughs> Nalaman.
Ay, nalaman.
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 Mali.
Uy, ang ganda ng segment na to ah. Natututo kami.
Oh, of course.
Oo! I love it.
My Marcis is the genius master of this because I'm so Englishera, I cannot.
Kaya pala ito yung ano mo, segment nyo.
<laughs>
Oo.
Hirap na hirap ako dito.
Dapat kasali ka <laughs> sa challenge.
Lagi, laging ako yung talo dito. Hindi na pwede. Kayo na yung guest.
Ah, okay.
Meron pa tayong pangatlong level.
<laughs> Ayan, may last level.
Mm-mm.
Okay.
Hard.
Um, ayan. Uy, dalian nyo naman. <laughs> Wait lang. Eto, um, one point six, pag-inog.
Pag,
Ah, malalim ang aking pag-inog sa kanya.
Pag-inog.
<laughs> Wow! Mali na naman.
why? Evolution, mala, malak,
Life cycle,
Life cycle.
Ino.
manghi.
pag-inog.
Parang ang hirap maging malalim ang life cycle.
Oo.
<laughs> Go, Aljon!
Sa akin naman, number eight. Dagap, dagap.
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 Oy, maglinis kayo dito. Ang daming dagap.
Uy, iba yun. Daga yun!
Iba yun, iba yun.
Daga yun!
Daga yun.
Iba pala. Iba pala.
Mm.
<laughs>
Dagap. Ah, bumili ako sa palengke at nakita ko ang linis ng dagap.
Ah, ay, parang
Kabu- wow!
Kabuuan!
Malinis ang kabuuan. Medyo hindi.
<laughs>
<laughs> Parang
Pwede.
malinis ang,
naging malabo.
Pwede na, pero, eh, pero hindi ganun yung
oo.
Ah.
tamang.
Okay.
Nako, looks like the winner is,
Talo na ako.
Nako po!
let's go!
May pa-concert.
The winner is Aljon!
Yes!